Yan, good morning everyone. Nasa Wodonga nga pala ako dito sa aking sisterette. At ayun, nagdidilig siya ng kanyang mga halaman. Check natin yung mga halaman niya. Ito na po yung kanyang sayote. Ayan, malaki na yung kanyang sayote. Tapos pinagtanim niya ako ng aking sayote. Uwi ko yan mama bukas. Tapos ayun o, may spinach yan. Marami po siyang tanim. Ayan. Ito po yung kanyang onion. O, patatas yan, o, tumubo. <laughs> Balat lang daw ng patatas yan, tinapon niya dyan, tumubo na yung ano, patatas. Ayan. May mga kamatis, malaking kamatis. Ayan, dami pang mga kamatis dyan. May kangkong. Yan. Dito kasi sa abroad, kailangan mong magdiskarte. Ayan, oh. Ito, may itatanim siya sana dito. Tapos yun. Maraming tumubong kalunay. In Ilocano, spinach yan siya. Tapos, masarap po yan siya. Ayan, marami po yan siya tanim. Ayan, oh, nagdidilig yan siya ng kanyang mga pananim. I-check natin yung kanyang kalunay doon sa kabila. Ito naman po yung kanyang mga succulents at saka mga cactus. Ayan. So, ang ganda. Ito po yung kanyang climbing rose. Ang ganda ng rose niya. Ito, rose pa rin to. Ito, passion fruit. Tapos, oy. Ito last time nung nandito ako, ano, hanggang dito lang yung nilinis ko. Tapos siya, nilinis niya hanggang doon. Ayun, may mga nakalagay din dito. Ito yung mga lagayan ng ano, ng mineral. Tapos, hindi niya tinapon, kinat niya lang diyan. Tapos, ginawa niyang paso. Ayan. Tapos dito. Ito yung kanyang coriander. May mga bawang din yan siya. Ayan, ito avocado. Mga kamatis. Uy, may talong! Pwedeng hugutin yung isa? <laughs> May talong, oh. Mayroon siyang,
Ginatang ko, tawag mo ti bukol na kanya.
Ay, saan mo binili to? Pabili nga rin ako. Uwi ko. Sa Bunnings. Bili nga ako bukas. Ayan, oh, may talong pala siya. Akala ko, <laughs> tanim niya na ano, yung sa may seeds. Akala ko, <laughs> hugutin ko sana. Ayan, ang dami pang mga spinach yan, oh. Kalunay in Ilocano yan. Ilocana kasi kami, kaya ayan, mahilig po kami diyan sa kalunay. Ang dami pa yan siya sa baba, oh. Ayan, oh. Sobrang dami pa niyan. Tapos dito, Ito ang masarap. Ito ang masarap kasi maliliit yan siya. Hugutin mo lang yan siya kasi pwede yang kainin yung kanyang roots. Ayan. Ganyan kakahaba yan siya, oh. Maganda yan siya. Healthy to. Ayan. So, meron din po siyang taro in English. Aba in Ilocano. Ang Tagalog to sa ano, gabi pala, gabi.
Grabe, taro pag English.
Yan.
Ay.
Taro pag English. <laughs>
Oh, taro ko na din.
Oh, tapos ito, oh, ang dami. Bukas kasi yung uwi ko, kaya bukas na ako maghuhugot ng kalunay, uwi ko. Ayan. Kasi yung aking mga tanim doon medyo maliit pa lang, mga ganito pa lang yung mga tanim ko doon. Ganito pa lang. So ito, dito na ako kukuha. Ayan, para may pang-ulam ako pag uwi. Ayan, ang dami, oh. Ayan, meron pa sa kabila. Check natin sa kabila. I-check natin sa kabila. Ayan, excuse sa mga kalat muna kay naglilinis siya eh. Ayan. Ito, ay. <laughs> May mga helmet tong mga ano mo ah. Mga tanim mo may mga helmet. <laughs> May mga helmet tong tanim ni ate oh. Grabe yung kanyang ano, sitaw. Grabe oh, ang daming sitaw, ang dami niyang tanim na sitaw. Ako nagtanim lang ako ng ano, mga 15 pieces na sitaw doon. Tapos may mga ano din siya dito, may mga kalunay din siya oh. Ayan. So, masisave siya sa mga gulay-gulay niya. Buksan nga natin itong naka-helmet. Ay, ito pala. Kasi pala kaya naka-helmet. Tinanim pala niya to sa paso. Tapos kakalagay lang niya kaya may helmet yan siya. Protection ito. Okay na yan sila. Ang dami. Maano kasi yan si ate. Ang tawag nito. Masipag magtanim. Ayan. Ano kaya yung tinanim niya dito? Ito oh. Ate, ano to on? Dito oh. Sa green dito.
Patatas deta nagtubo.
Ah, patatas. Balat din siguro to ng patatas din. Tapos ano kaya yun nandito? Oh, ganda dito kasi yan oh. Tapos nila, may pangbay na yung kanyang tanim dito. So, tignan natin kung ano yung tanim niya dito. Tanim niya dito is kalabasa. Kalabasa, tapos marami pang ano yan siya, oh, spinach. Daming kalunay. May upo din dito? Ah, kalabasa at upo. Ay, oo. Kalabasa at upo. Ayan, tapos meron pa siya dito. Naku.
Pag uwi ko sa bahay, diligan ko yung aking halaman. Ako, tawagan ko pala yung aking asawa para madiligan niya kasi <laughs> andito ako kila ate. Yan, ang dami oh. Dami niyang mga gulay-gulay. Ayan. Dahil spring na, pwede na magtanim. Tapos, kapag malapit na ang winter, pwede na yan sila i-frozen yung mga to. Mga ibang bunga ng mga gulay niya para mayroon siyang kutkutin sa winter. Yung freezer niya kasing mga gulay-gulay noon, binigay niya sa akin pagdating ko dito sa Australia. <laughs> Ayan. Ako nag-ulam ng mga preserve niyang mga gulay. O, andun si ate, nagdidilig. Yan. Ito yung kanyang rose. Climbing rose. Pero sa harapan po, malalaki po yung kanyang rose doon. Sobrang laki. Ang lalaki ng mga bulaklak. Parang ganito kalaki yung bulaklak ng rose niya doon sa harapan. Yan. Thank you for watching. And don't forget to watch and subscribe. And hit the notification bell for more videos. Thank you. Yan. Gadilig si ate. Oh.